O, eto yung aking tire shop. O, may lifter. Ito yung aking gagawin ngayon, Volkswagen. Ayan, papalitan ko ng winter tires. Nililip ko to bago ko papalitan. Eh, i-inspeksyonin yung pangilalim at saka yung mga brakes para pagdating ng winter, safe sa road na gagamitin. Walang tirik. Mahirap tumirik lalo na pag sobrang lamig. O, ano pa, gagastos ka pa sa towing. Nakakaabala. Pre-check up. Tapos dito yung sa mekaniko ko. Yan. Kinakamber align. Oh. <laughs> Oh, ayun. Nabaklas ko na tong mga summer tire na papalitan ko ng winter tires. Ngayon, papasok na ngayon yung ano, yung certified mechanic na magche-check up sa pangilalim niya. Ayan. Eto, binutasan yung ano, yung pader para madali. O, ayan. Di ba? O, eto. Pailawan mo ah. O, eto. O, ayan. May leak yung ano, yung axle oh. O, axle bolt.
Punit na.
Punit. Oo. Oh, di ba? Bago yung goma, papalitan ko yung pito. Ayan, malundo na oh. Kasi ikakabit ko tong bago, once na sumirit ito at sumingaw, na running flat pa, sisisihin pa ako yung tireman na nagkabit. Kaya magkano lang naman yung pito. Pinapalitan. Pag bago, depende kung ordinary lang kasi to. Tapos yung TPMS sensor naman, chine-check din. Pinapalitan din yung pag kailangan ng palitan. Ito, ibabalance natin.
Ito, ganito ang pagbabalance ay maraming nagdudunong-dunungan dito, pero yung iba hindi tama <laughs> yung pagbabalance. Kung iba sobra yung lagay ng wheel weights. Sa mga susunod na videos ko, maggagawa ko ng videos nito. Ayan, ito-torque na natin.